Yan yung swimming pool namin na bago dito ngayon. Dito sa bago kong trabaho, jacuzzi. Yan yung ano, swimming pool namin, oh. Yan yung aming gym. Yan. My health. Ayan, oh. My health. Yan. Yan yung bago. Yan. Dito na ako. Pasok sa loob. Yan, may tennis. May tennis pa kami dito. Yan, tennis. Yan. Ayan, guys. Ayan sila. Ayan. Ang lawak. Ang lawak namin. Ayan. Ang lawak ng aking gym. Yan ang tennis namin. Dito sa loob ng gym may tennis din. Tennis. Yan. In running. Running machine. Yan. Yan yung aming mga running machine. Ito naman yung ano, optical. Dami, di ba? Yan. Wala ng tao, alas 12 na kasi, alauna na. Kakaunti na lang, hindi na masyadong madami. Pagtambakan dito, alas 6. Tambakan pag alas 6 ang tao. Kakaunti na lang ngayon. Yan. Yung television, dami oh. Ang daming television. Ang daming television. 1, 2, 3, 4, 5. Ay.
Bagong gupit si Master. Bagong tasa. My health.
Turn your elbow and rest. One, two, one. थोड़ा सा पीछे, थोड़ा सा पीछे। ये हाथ, हाथ।
Ang daming dumbbell namin, oh.
Yes. Go.
Ayan na guys, sige na. Paalam na tayo. Tama na yung video-video na yan.
5, 10, 10.